Nandito kami ngayon sa bagong pwesto namin sa may Saranay, sa may North Caloocan. Dito yung bago namin pwesto. Kaya yung mga gustong magkape dyan dito sa may Saranay, pumunta lang kayo dito. Di ba, madam?
Uy, Kuya Wa, di ba marami nag-aamon sa amin?
Oh.
Dinulog namin!
Aangasan na lang ng swag!
Sige, ganito gagawin natin. Magpapa-challenge tayo ng Sturdy Challenge. Kung sino mananalo, sagot ko na yung pang-swag nyo. Complete set!
Sa lahat ng mga mag-aamon dyan, mag-comment kayo sa baba. Hindi rin kayo kakayanin ng YG GENG.
Yo, nandito kami ngayon sa bagong pwesto namin sa may Saranay, sa may North Caloocan. Ayan, oh, nandito, yan. Isang hilera yan. Dito yung bago namin pwesto. Ayan, medyo nag-aayos na kami. Kaya yung mga gustong magkape dyan dito sa may Saranay, pumunta lang kayo dito. Di ba, madam? Busy-busy yan si madam, tsaka si Jericho. Ayan ang chef natin. Si Big Boy wala, busy pa eh. Pero kung gusto nila lang magkape, ayan, nandito kami sa may Saranay. Along the road lang yan, guys. Along the road. Ayun, bilis oh. Pang! Along the road lang yan, along the road lang yan, guys. Nandito lang yan sa may Never Been Here. Dito na po yung bago namin.
Kuya Wa, di ba marami...
Pakasakit na ito.
Stoy!
Uy, Kuya Wa, di ba marami nag-aamon sa amin?
Oh, ba't kasama yung...
Nung nakaraan, yung kagabon, dinulog namin, di ba?
Oh! Oh!
Nakita niyo naman yun, durog.
Eh, di lang marunong mag-sturdy yung isa.
Ngayon,
Hindi lang marunong.
ay ngayon, papakitaan nito ng mga bata ko yung Star D. Eh, Oo!
Oo, Kuya Wa!
At saka,
At saka, aangasan na lang ng swag. I-comment nyo pa nga yung mga ano nyo, sturdy nyo doon sa video eh.
Hindi, ganito na lang, ganito na lang. Oh, sige. Sige, ganito gagawin natin. Magpapa-challenge tayo ng Sturdy Challenge.
Sige!
Ngayon, mamimili ako sa comment section kung sino tatapat sa inyo. Papapuntahin natin dito sa store.
Gusto mo tayo eh. Oh.
Ha?
Gusto mo tayo eh.
Tapos, kung sino mananalo, sagot ko na yung pang-swag nyo. Complete set!
Oo!
Ano?
Ito, magaling din, magaling din.
Hindi, ganito na lang.
Pambato namin to, pambato namin to.
Ganito na lang, ganito na lang. Ikaw nakikisali ka pa, overage ka na eh.
Uy, bata pa ako, 17 na ako.
Ganito na lang, ganito na lang. Para malaman nila kung ano yung sturdy dance, ipakita nyo.
Pakita mo,
Tapos,
Ipapakita.
pakita.
i-comment nila yung kung ano yung ano nila, entry nila, mamimili ako.
Oh!
Ano, pakita mo?
Video yan, video. Ikaw comment nila yung video nila.
O sige, pakita natin.
Oh, sige.
O, ito na. Oh, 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 bang, bang. Oh, oh, oh. O sige, Rodan, Rodan. Utang pangit. Ang asim. Ano yun? <laughs> Parang balerina. O, ikaw, Earl, ikaw, Earl, ikaw, Earl, ikaw, Earl. Oh, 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 oh. Angas! Angas!
Kumenta naman kayo. Comment nyo kung gaano kayo kalakas ha.
Comment nyo dyan sa may baba.
Ano, yung mga tatapat sa inyo?
Uy, may mga video, yung gusto ko may mga tira.
Yung mga matitibay, no? Ikaw, Earl, ano mas...
Oo, yung mga magandang ano, 30, yung mga swag, ay yung mga gusto kong kalaban.
Mga swag na, mga
Ba't wala yung isa nyo? Yung isa nyo?
Wala eh. Wala eh.
Kuya, kaya sa mga gusto humamon sa amin dyan,
Oh. Oh.
Oo nga.
mag-comment kayo sa baba, tatapatan namin kayo.
Oh.
Kaya tandaan nyo itong grupo namin, wala itong babatain!
Ay naman, matanda ka na. Wala talaga kayong babatain.
Hoy! Magalaw ko na bulok, 17 lang ako, uy!
YG Gang!
Tumigil ka na.
Ganito kalakas YG Gang! Sa lahat ng mga mag-aamon dyan, mag-comment kayo sa baba. Itignamin yung swag nyo kasi di rin kayo kakayanin ng YG Gang.